Ah, mga kabady, naay usa ka truck diri nahulog sa Kitcharao crossing mga kabady. Sa Brian, Brian Trucking. Brian ni Dol? Dol, Brian eh. Ah, Rian may mga kabady na nahulog diri sa pa mga kabady sa crossing sa Kitcharao. So wasak yun mga kabady oh. Mm. Grabe, wa gyud na porma mga kabady. So patay daw ang driver ani mga kabady. Niambak siya pero nakuha niya ang ulo. Tapos ang helper mga kabady buhi ra. So grabe kawasak. Diri sa crossing Kitcharao mga kabady. Diri oh. So diri ni siya gikan mga kabady, nibangga din tulay mga kabady oh. Diri. So nahulog diri. So ang helper buhi ra gyud siya mga kabady. So sa Rian Trucking dai ni siya. So loose brake daw ni mga kabady. No, na loose brake. So gikan diri mga kabady, niambak diri ang driver mga kabady. So niambak diri. Ang saklap lang pag-ambak niya mga kabady kay ang ulo ang nabunal, so mao to iyang pagkapatay niya ang drive, ang isa ka iyang helper mga kabady niambak diri. Buhi ra mga kabady. So buhi ang helper. So diri mga kabady, nibangga siya anang tulay. Wasak didto paingon. So kaluoy sa driver mga kabady. So mao gyud siya namatay. Siguro sa karato na to niya mga kabady. No? Kay bahada man guni diri mga kabady gikan dito sa babaw sa Little Baguio. So bahada paingon diri sa ubos. So kaluoy. Amping tanyo mga kabady sa kanunay no. Kay ito bala ng disgrasya.